Hada wahida na? Hada? Ay, wa. Nandito ako sa bilihan ng tinapay mga idol. Ito yung tinatawag na tamis, niluluto sa pugon. Yan ah. Yan yung pinakatinapay dito sa Saudi Arabia. Wahid. Umorder tayo ng isa. Ganyan ginagawa yung tinapay dito mga idol. Oh. Yan. Kung tawagin dito sa Saudi, tamis. Yan ah. Yan. Ganyan ang proseso mga idol ng paggawa ng tamis. Masarap yan lalo na kung may keso. Siguro niluluto yan sa pugon mga ano, ten minutes or five minutes mga ganun. Ganun lang yung pagmasa. Yan. Tapos ipapasok yan dun sa loob. Yun. Tela, yung pinagpapatungan tapos ilalagay dun. Tatapal. Yan yung tinatawag na biskot. Tamis. Hintay lang tayo ng ilang minuto. Luluto na yan. Ganyan ang itsura pagkaluto ng mga idol. Ito yung tinatawag na tamis, pambansang tinapay ng Saudi Arabia. Mga ibang lahi yung kasabayan ko. Kam wahid? One real? Ah, okay. Ang laking tinapay pero one real lang mga idol. Wahid, wahid. Aywa. Nandito lang to sa kawaan ng Umm Al-Qura mga idol. Oh. Bilihan ng tamis. Hada wahid na? Hada? Aywa. One real lang yan mga idol. Tamis, masarap sa kape yan. Tapos may cheese. Init pa mga idol, oh. Ayan, oh. Tagal ko nang di nakakakain ito. Mula nung hindi na kami dumadaan doon sa ano. Bilihan talaga nito papuntang planta. Kaya na-miss ko siya. Ang laki niyan mga idol. Laki pa sa plato.